Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong
Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kautol. Yan, bali tayo po'y tapos nang magpaayos po ng bahay. Ay, ayos na po. Yung kusina ay medyo hindi na po natulo, mga kautol. Sobrang ulan po ay oh. Yan oh. Teka-tek na teka-tek po ang ulan, basang-basa oh. Kaya naman na biro ay walang tigil ba naman ng darating na nga po ang Pasko ay Merry Christmas po sa inyong lahat. Ay mga kautol, ano po? Di ba tayo nga po may tanim na sili? Ay mga kautol, tataniman po natin ng mas malawak. Mas tayo po'y para bang tayo ay batol doon. Dagdagan po natin 10,000 kapuno, mga kautol, bibistahin lang natin yung ating tataniman. Yan mga kautol, bali andito na po tayo sa area ng ating silihan. Ito po yung mga kautol. Yan ito. Ito po idadagdagan natin mas marami. Dito po yung ating silihan, mga kautol. Yan. Ano po mga kautol, batol po tayo sa sili mga dahil awan ko rin, hindi ko rin po alam. Yan oh. Kapag po ganyan mga kautol, yan oh, ating sili. Dagsaan ang bunga. Yan. Ay di dagdagan po natin. Ang ano po, ang aking plano ngayong January, pasok ng 2024. Pagkatapos po ng ano Pasko at bagong taon. Parang mas maganda blessing, mga kautol. Damihan natin to. Itong area na to. Hanggang doon sa dulong-dulo. At ito, papasukin na natin mga kautol ito. Target ko 15,000 to 20, 10,000 ito. Lahat yan, buong silihan. Yan. Paikot. Kasi mga kautol, bali ito po sayang space nga po. Ito. Yan. Itong paborol na ito. Migit po't maganda po't padahonsoy po ba? Yan oh. Ito. Ito. Ito po yung na-spray na natin eh. Kaya lang hindi po yan. Nadilaw-dilaw na po. Kaya lang hindi pa natalab masyado at naagi po na ulan. Yan, paborol. Tapos ito yung ating silihan po. Yan. Hindi natin gagalawin yan. Yan lang po yan. Ito, paborol din. Napaganda po mga kautol. Dahil nananama po tayo ng magandang bunga ng sili. Yan. Adi mas dagdagan po natin ng mas malawak. Yan, ito po. Yan. Ito. Ito, paborol yan. Hanggang sa kubo. Iikutin po natin to. Itong buong niyugan. 10,000 mga kautol. Sana po ay ano po, magkaigi po tayo. At sa ano yun po ang tawag dun? Gabayan niyo po ako sa aking plano sa buhay at sa aming mag-asawa, sa buong pamilya po. Yan ito.
Ayan, lawak po oh. Yan. Yan ito. Saka po ito pa. Bali mga kautol. Ito ay kay Kwento ni. Yung parting ito. Side. Ito naman sa akin. Ito. Yan. Sali-sali po kami ng dautol. Yung dautol kambal dun sa kabila. Ito ang aking ano eh. Ito po hanggang dito yung sa akin. Ari. Arindaan ng kabayo papunta sa aking silihan. Yan, na luma. Ito, bali ito po. Yan, ito. Itong boundary ito. Daan ng kabayo. Ay, hanggang dito lang sa akin. Kinda Utol Kambal, kinda Utol Bunso, Bombay. Diyan po, sa area na yan. Yan, ito. Ang lawak mga kautol, di ba? Yan po. Yan. Lawak niyan. 10 to 15,000 mga kautol ang ating plano. Pagkatapos ng Pasko, pagkatapos ng bagong taon, clear na mga kautol yan. Sana suportahan nyo po kami at ako. Yan, ito po, paparon. Yan ay aanuhin natin, aanuhin po yung ano, mga kayakas, ating tatastasin. Ang lawak po yan, oh, hanggang dun, sa dulong dulo. Bali, isa pa po ito mga kautol, ere. Ang gagawin natin mga kautol, ano po, ay letter C. Paikot ng aking tubigan. Yan, ito. Ito, i-sprayin ko bukas. Yan, ito. Itong area na to. Ito yung silihan natin. Yan, 1,000. Baka nga po hindi pa kumasya yung 15,000 mga kautol sa lawak po na rin. Are. Yan, are po. Yan, letter C yan. Hanggang dun sa ating lumang silihan po. Yan. Yan, oh, pabor. Bale mga kautol, eh, ito po yung paikot. Yun. Sa kabila na yun. Yan, sa lubog. Yan, sana po suportahan nyo po ako mga kautol sa... Yan, bali mga kautol, ito po isang sako. Order po niya malagkit. Yan, baka gusto niyo pong umorder mga kautol, comment lang po kayo sa akin ng ano po, kabang malagkit mga kautol, na marami po, available tayo lahat mga kautol. Yan mga kautol, bali babiyahe na po kami mag-asawa sa Palusina po at galing pa po tayo sa Linang para po sa ating new project mga kautol. Sana po suportahan niyo po ako at kami mag-asawa at buong pamilya po. Yan, bali ano po, 10,000 kapuno yun mga kautol, yung ating new project. Dagdagan po natin para mas madami, mas umasenso po tayo ng kauntihan yan. Bali, biyahe po muna kami papuntang Lucena at biglaan pong order. Tumawag po sa akin yan mga kautol nga pala. Available po ang ating malagkit. Chat lang po kayo, message po sa akin. Kahit ilang kilo po mga kautol, available po.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na.
Tita, magandang gabi. Ayun. Magandang gabi po. Yan. Siya po yung umorder mga kautol ng ating malagkit. Ah. Andun na po tita sa bahay po. Ayan po si tita. Walang sawang pagbili ng ating malagkit. Yan. Tita, magandang gabi po.
Gandang ganda.
Yan. Tita Pilipina. Yan o.
Ano? Babayaran na kita.
Pilipina, Tita Pidel. Ah, si Tita Becky, kasama na naman. Walang sawang pagbili ng ating malagkit. <laughs>
So, ako nga'y nagpapatanim pa.
Ayan, nagpapatanim pa.
May kaunting durog.
Yan, yun, tita.
Pero ang ganda-ganda niya, quality.
Pero quality ano, yung pagkat, yan ang ano,
Tsaka hindi siya nasisira. Hindi siya nasisira kahit ilugaw mo ng ilang araw.
oo, yan talaga ang quality ng malagkit na tanim ko. Senyorita ito. Ay, mga, ayan o, tita.
Ay, pero mag-ano lang ito.
Baba ka sa ba?
Ano ba?
Yan, mga utol, ating hiniwalay na po ari oh. Yan, dalawang sako. Ano yun ate? Ano yun?
Maha po.
Ano?
Ube maha po, 4.20 na lang.
Oh, ah.
3.20 po ito kanina, kuya.
Hindi ba parang isang
Ngayon ni gabi na kaya ganyan, mura na ano.
7 po. Opo, mura na po kasi paggabi na po.
Ano patingin nga ako, nini?
Ito.
Ayan po mga utol oh. Ay, hindi kita ang dilim.
Madilim, madilim po.
<laughs> Ayan, sige, ano yan?
Madilim po ito.
Yan. Ilan taon na kayo nini? Kayo pinapasok pa.
Opo.
Ba, sipag ninyo ayan oh.
Ay ba, mauban ay ba't nandito kayo?
Taga Mauban kayo?
Fundraising po ng church. Opo.
Ah.
Ng church ng
Ng born again po sa Mauban.
Ay sige nini, bigyan mo nga ako.
Ilan po? Ilan po, kuya?
anong fellowship kayo?
Asawa, gusto mo ba?
Anong fellowship?
Love Church po. Love Church po.
Ayan, dala na po natin mga utol. Tita Pilipina, Tita Pitil. Dito po kami sa bahay nila. Tita Grace. Yan, si Tita. <laughs> Si Tita Grace, nahihiya na naman sa camera.
Fruit cake muna, yung fruit cake. Yan. I-vlog mo nga mamaya yung fruit cake.
Meron din pong fruitcake mga utol.
Tapos yung brownies. Ay, hindi kita.
Hindi po kita. Available po ito kay Tita Grace. Yan, <laughs> nahihiya si Tita eh. Saka meron din po silang anong tawag dito, Tita?
Brownies.
Yan, brownies po.
Choco chips.
Yan.
Ay, ito ang brownie.
Ano pong brownies dyan, Tita?
Ay, aray.
Yan, available po ngayong Pasko.
Ay, hindi pala kita.
Ay, hindi kita.
Ito lang kita.
Yan, ito po.
Choco chips.
Choco chips daw po yan. Magkano po isang ganyan, Tita?
Eh, ang aming 200.
200 po.
200, 200.
Comment na lang po kayo mga utol kapag gusto nyo pong umorder.
Marami available.
Marami po available. Ito po. Oh. Yan, may mga box.
Tita Pilipina, Tita Fidel, oh. <laughs> Dito naman kami sa...
Alam niya ni Ma'am Belen, aming ano ni Ate Vicky.
Ay. Oo nga, oh. Yan.
Ayun o, dami.
Ang dami pang box, oh.
Yan, puno pa yan. Meron pa sa loob.
Yan po, naka-pandeliver po, are. Ay, Tita Becky, may papasko pa po sa atin. Maraming maraming salamat, Tita. Ah, talaga <laughs> naman.
Pag natikman niya ito, ano mo ito, pag binuksan mo, i-ano mo, pakita mo sa mga, sa ano mo, mga subscribe o subscriber mo.
Oh. Manonood. Oh, yan. Yan, mga kotol, oh, gusto mong umorder, comment lang po kayo.
Gusto niyo po Oh, yan. 200 po ang isa.
200 po ang isa mga kotol. Oh. Available po kay Tita Becky. Yan. Ano, Tita?
Basta i-ano mo lang ako ha. O, sige, bye-bye.
Oh, una na po ako. Maraming maraming salamat po, ha.
Ingat kayo ha sa Magic.
Oh, God. Sige, Tita, ingat po. God bless po. Salamat po. Maraming maraming salamat. Merry Christmas din po.
Okay.
Yan, opo.
Ingat.
Yan, una na po kami. Salamat po. Yan, uuwi na po kami mga kotol. Tita! Ingat po. Okay po. Pauwi na po kami. Bali marami pa para Pasko po sa amin. No? Nag-deliver lang. Tapos maraming Pasko, Tita Becky, Tita Grace.
Na ito pa.
Yan o. May ano may fruit cake din po. Yan, bigay po sa amin mga kinda Utol Anthony, kinda nanay po. Yan, bali yun si Tita. Maraming maraming salamat po, Tita, sa pagtangkilik ng aming produkto na malagkit. Yan. Comment lang kayo mga kotol, available po. Mga kotol, bali sa bahay na po tayo. Yan, maraming maraming salamat po mga kotol. Sana po naka-inspire sa inyo. Sipag lang po tiyaga, buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.